Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ito po ay araw ng Linggo at a time for us to reflect, and meditate. Nasa harapan po tayo ng katedral na yon at napakasarap po ng ambience, ika nga, very spiritual. Napakahalaga po ng ating paksa ngayong umaga. Ano? Ito po yung naipost ko na kahapon na kung saan ay tumatalakay. Nakapokus po kung sino ba talagang dapat na iboto natin na mayor ng lungsod ng Tarlac. No? Bilang isang lehitimong Tarlaqueño, ako po sinilang sa Tarlac, matatalahib po ako. Ipinanganak, lumaki at nag-aral. Dito lang ako po nakapag-asawa dito sa Barangay San Vicente, sa tabi ng Kapitolyo. So, kung titingnan po natin, sino ba talaga ang dapat natin ihalili o susunod na magiging mayor sa lungsod ng Tarlac na maipagpatuloy ang nasimulan na legasiya at magandang naipatupad, naipagawa ng mga proyekto, programa na tunay na pinakinabangan ng mga Tarlaqueño, tulad po ng Dialysis Center, kauna-unahang Tarlac City General Hospital, yung Gymnatorium, at lahat po ito ay walang utang ng gobyerno. Naipundar po yan sa pamamagitan ng tulong at tiwala ng mga senador sa liderato ni Mayora Cristy Angeles. Ngayon, sino ba ang tao na nasa likod ni Mayora Cristy Angeles kung bakit naipatupad yan, nagawa at na-accomplish ni Mayora Cristy at nagtamo ng maraming parangal, mind you, isang buwan, siyam na national awards na kanyang natanggap. No? At tulad ng kanyang kababaang loob, tulad ng palagi na sinasabi sa flag raising ceremony, hindi po niya inaako yun. Yung accolade, yung parangal at papuri na kanyang natanggap, kundi isinasama ang lahat ng mga rank and file ng City Government of Tarlac mula sa department head at lahat sa kaliit-liit ang kawani ng gobyerno. Hindi po siya hambog, hindi po siya matayog at hindi siya mahirap kausapin. Yan po si Mayora Cristy Angeles. Hindi po siya nag-anghel-anghel. Talagang anghel po ang kanyang ugali. Hindi ka pwedeng maging leader na hindi alam ang tirahan mo. Susulpot ka lang pag-eleksyon, pupunta ka lang sa barangay pag-eleksyon, pupunta ka lang sa palengke kapag eleksyon at tatakbo kang mayor. Sa loob ng maraming panahon na nagdaan, ngayon ka lang nagpakita at nagparamdam sa loob ng palengke. At ngayon ka lang nagbigay ng iyong puna, batikos, dahil panahon po ng halalan. Ngayon, balik po tayo sa puntong, sino ba ang dapat nating ihalal bilang mayor sa lungsod ng Tarlac? Sino ba ang mas nararapat? Sino ang mas higit na nakakaalam kung paano na-accomplish ni Mayora Cristy ang mga nasabing mga proyekto at programa tulad ng Angel Care, Angel Pharmacy, and so forth and so on? Walang iba po kundi ang kanyang katuwang, ang kanyang kaagapay sa pagbukas ng liwayway ng umaga at pagtuklip Ng dilim sa gabi? Sino po ang kanyang kakwentuhan? Sino po kanyang sinasanggunian? Sino po ang kanyang kakwentuhan? Sino ang pinagbubuhusan ng kanyang hinahing at hinanakit? Mga pagsubok and trials of leadership. Walang iba po kundi ang kanyang asawa. But then again, let's put it in the professional way. <clears throat> Hindi lang po yung asawa niya, hindi lang po yung katuwang niya. Meron din pong kakayahan para mamuno, mamuno po ha. At humawak ng liderato, makihubilo sa tao, at mag-alaga ng mga tao. 37 almost na siya ay isang CEO, ang pinaka-manager ng Northern Builders, Triple A Construction po yan. Halos buong Pilipinas kilala, tanyag at lehitimong negosyante. Wala pa po sila sa politika, made na po mga yan. Hindi po sila nagpunta sa politika para magpayaman. O, may tirahan, may negosyo at hindi umaasa sa kaban ng bayan. Yan po ang tatak Angeles. Eh, kung totoo lang po, sa dami ng mga nakapanayam po natin, eh sinasabi nila, "Kuya Rim, kahit hindi na pumasok sa politika, eh, buhay na mga yan." No? Hindi sila kailangan magsakripisyo, magdaanan ng init, ang alikabok, at makisama sa mga tao, sa mga masa. Eh, nasa puso, pare. Hindi natin alam ang guhit ng ating palad. Kung itinalaga ka ng Diyos sa huling bahagi ng iyong buhay para maglingkod at ialay mo, sabi nga ni Kuya Vic, eh, payback time. Ibinabalik lang po namin sa tao ang lahat ng mga biyayang pinagkaloob sa amin ng Panginoon. Yan si Kuya Vic. Palabiro, makamasa. Pinagsamang lahi po ng Lito Lapid tsaka Fernando Poe. Ang bilis bumunot, ang bilis tumulong. Dahil siya ay galing po sa masa. Hindi po pinanganak na silver platter yan. Nagsikap, nagpunyagi, hanggang makamit po nila ang tagumpay. Pero ibinabalik na yon sa tao ang kanilang mga natamasang tagumpay sa negosyo. Ibig sabihin, hindi po in a snap of a finger na siya ay nagdesisyon para tumakbong mayor ng ating lungsod. Pinanday po siya ng panahon. Marami pong panahon na ginugol na makisama sa mga senador. Mas higit po siyang dahil o tutok sa mga congressman, sa mga senador. In fact, siya po ang tinatawag city chairman ng Partido Federal ng lungsod ng Tarlac nung tumakbo po ang ating Pangulong BBM. And fact, the record, loyalty-wise, nanalo po ang ating Pangulo BBM sa lungsod at probinsya ng lalawigan ng Tarlac.
Malinaw na po yun. Lehitimong Tarlaqueño, tubong Tarlaqueño, anak ng Tarlac. Lehitimong residente. At siya po ang tinatawag na the man behind the success of Mayora Cristy Angeles. In-underestimate nga po. Balita ko nga po, ayon po sa bubwit ko, sa source natin sa Kapitolyo. There was a time daw na nagpulong din dyan sa Clark, yung magkakapatid. Ay, yung isang kapatid na yung nagsalita na, "Ate, kasi napabayaan natin eh. Baka napabayaan natin ang Tarlac City." Originally, ang balak nga nung isa, eh, tatakbo siyang congresswoman. Eh, nung makatapat si Mayor Cristy, "Vic, takbo ka ng congressman." Bigla siyang tumakbo city mayor. Dahil sabi daw po, ano, walang guhit politika si Vic. Madaling talunin. Maling-mali. Napakalaking pagkakamali po yan. Underestimation. Sabi nga po ni Og Mandino, sa librong The Art of War, never, never underestimate the enemy. Pag po tayo masyadong mabilis maghusga o manlait, manliit ng tao, yung i-underestimate mo, "Ay, wala yan, walang kakayahan, walang karanasan." Di baling walang karanasan, kaya sa karanasan mo naman eh, panay kalokohan, panay pagnanakaw, karanasan mo eh, panay, yun nga, paninira ng iyong katunggali. Di ba? Itong karanasan niya, yung maglingkod sa kanyang kababayan, maglingkod, magsilbi sa mga tao, humarap sa mga tao, hindi nagtatago, hindi nagpapatago din. No? So, ibig sabihin, ito yung tinatawag nating karapat-dapat. Be it in the legal frame, sa kakayahan na mamuno, sa karanasan, sa pakikitungo sa tao, kababaan ng loob, may puso sa masa. Yan po ang qualities ng mga leaders na dapat nating inihahalal. Yan po yung mga elemento ng tunay na leader ng ating bayan. Hindi pagalingan, hindi kailangan na ikaw ay abogado, no? Abogado ka nga, hindi mo naman gamay yung pulso ng masa. Awan ngarud. Wala din po. Dapat eh, gamay mo yung masa. Alam mo yung karaingan nila, naintindihan mo at dama mo. Eh, paano mararamdaman? Paano malalaman kung tuwing eleksyon ka lang lalabas? Sa mahabang panahon, eh, hindi ka man lang nagsalita at nagbigay ng iyong suggestion o panukala tungkol sa pagpapaunlad, sa pagsasaayos ng kung meron mang problema sa barangay. Awan gud! Wala, wala nga po. Ngayon lang po siya ngawa na ngawa after so many years of silence, ika nga. Nanahimik po sila sa usaping palengke. Ngayon lang po sila ngawa na ngawa. Batikos pa ng batikos. Ano?
So much I have discussed already with regards to sa palengke issue, no? Nakatatlo nga tayong broadcast tungkol po dyan. Again, I will repeat, ang aking buong pamilya, ang aking buong angkan, at sa abot ng aking kakayahan, I vote for Mayora Christy Angeles for congressman, and I vote strongly kay Kuya Vic Angeles, ang tunay na ama ng masa. With that, maraming maraming salamat po and God bless.